Good morning guys! Ayan, maulan dito sa amin. Maghahanap tayo ng ating malutong ulam dito sa ating garden. Tara guys, samahan niyo ako guys. Parang gusto kong kumain ng pichay. Guys, maulan. Maulan dito tayo sa ating garden. Ayan guys, ang dami ng bunga ng ating upo. Isa, dalawa, tatlo. Ayan, magtatabi-tabi. Ayan. Dito tayo sa ating, parang gusto kong kumain ng pichay. Ayan guys. Baliktad pala to. Wala pala tong ano. <laughs> Teka lang guys, kukuha tayo ng pichay. Ilalagay lang natin dito ang ating cellphone kahit maulan. Ayan. Hindi siya masyadong kita. Lapit na lang muna natin. Nandito po yung ating pichay. Ito guys. Wait lang guys. Hello guys. Ayan po ang ating pichay. Ayan. Katabi po ng ating kalamansi. Ayan. Maganda yun guys. May mga damo na. Ang ating pichay. Tayo ay mag-harvest ng ating pichay. Ayan po. Mag-harvest tayo ng ating pichay ngayon. At tayo ay magluluto ng ginisang pichay sa sardinas. Ayan. Medyo malalaki lang yung kukunin natin. Meron din akong kangkong. Ayan guys, kangkong. Mulaklak na. Ayan. Tapos itong tinanggalan natin, tataniman natin ulit yan. Ayan guys. Ang ating pichay. Kukuha pa tayo dun sa, sa iba. Kasi kunti lang yan eh. Pag na ano yan. Ito pa guys. Oh. Ang ating pichay. Ayan. Dito banda guys. Namulaklak na yung ating pichay. Ayan. Ang bulaklak ng pichay. Ayan. Medyo ano na siya. Dito tayo banda. Meron pa dito eh. Meron pa dito sa ating. Ayan. Kaso medyo maliliit pa siya. Hindi ko siya masyadong na, ano, naharap gawa ng laging ulan. Ayan. Dito din. Meron din dito.
Medyo matigas. Tigas na siya guys. Ayan. Mahirap walang mag-video. Naulan dito sa amin. Ay guys. Tayo ay magluluto ng pechay. So, ayan. Tanggalan muna natin siya ng lagay muna natin siya dyan. Yung ibang pechay kasi guys, binibigay ko din sa manok. Yung mga medyo ano na na dahon. Ayan. Yung ating pechay. Ulam namin ngayon ni Bunso. Dalawa lang naman kami dito. Wala pa kasi siyang pasok. Sim, ano pa nila? Christmas, ano, sim break. Ayan. Medyo may ano. So, yun guys. Dami-dami din pala guys. Ayan na. Ang ating pechay. At tayo ay magluluto na. Bye-bye guys. Ayan guys, hugasan muna natin ito guys. Para mawala yung mga lupa na nadikit sa ano. Isa-isahin natin. Ayan guys. Ayan yung lulutuin natin ngayon guys. Yan. Wala pa kasing hinog na kamatis eh. So ayan. So umpisa na tayo magluto guys. Ayan. Dalawa lang naman kami kakain. Guys, magluluto na tayo guys. Mantika.
Yan, eh, ano na natin. Painitin muna natin ang ating, kainin natin yung bawang. Kulang ng kamatis. Lagyan na natin ang ating sardinas. Lagyan natin ng tapos guys, ilagay, ilagay na natin ito. So, magtubig kasi yan, mamaya ko na siya lalagyan ng tubig. Konti lang. Lagyan natin ng asin. Dito ang salt. Ayan guys. Lalagyan na natin ng bitchin at sabaw. Naghang kasi yung cellphone. Ayan. Ay, kunti na, kakain na tayo guys. Thanks for watching. Bye bye guys.